Magsasagawa naman ng dry run ang Antipolo City ngayong araw para sa ipatutupad na truck ban sa lungsod. Ayon kay Relly Bernardo, pinuno ng Public Information Office ng Antipolo City, magpapatupad ang lungsod ng tinatawag na total truck ban at regulated truck ban. Sakop ng total truck ban ang Olalia Road na patungong Marikina Infanta Highway mula sa city proper at ang Daang Pari sa Barangay San Jose. Magpapatupad naman ng regulated truck ban sa buong lungsod sa pagitan ng alas 5 hanggang alas 8 ng umaga maliban sa araw ng linggo at holiday, kung saan sakop nito ang mga sumusunod na kalsada: bahagi ng Marcos Highway, Sumulong Highway, bahagi ng Ortigas Avenue Extension, Antipolo, Teresa Road, ML Quezon Avenue Extension at Circumferential Road. Ayon kay Relly Bernardo, pinuno ng Public Information Office ng Antipolo City, bukod sa maigting na koordinasyon sa iba pang lokal na pamahalaan na nakasasakop sa Marcos Highway, ay may kasunduan na rin umano sila sa mga subdivision para padaanin ang mga motorista.
Isang pakiusap din po talaga namin sa mga makidaan po, eh talagang sumunod po tayo dun sa polisiya din po ng homeowners. Since sila naman po ay nagbigay, sana po irespeto din po natin yung kanilang mga polisiya po sa loob.
Ang tinig ni Relly Bernardo, pinuno ng Public Information Office ng Antipolo City.